Alam niyo ba na ang Mindanao ay isa sa mga lugar na may maraming mga talon? Oo, tama ang dinig ninyo. Isa nga ang Mindanao sa may mga mararaming mga talon na sobrang ganda at sobrang enchanting na mga ito. Tara, samahan niyo ang aming team at sabay-sabay nating tuklasin ang isa sa mga napakagandang talon na meron tayo dito sa Mindanao, ang Osambak Falls.
When I first met you, I didn't know why you were so kind. Didn't know why you were not shy. Wondered where you might be from.
What's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog naman po ang gagawin natin ngayon mga boss. And for this time, bumalik ako dito mga boss sa may uh, Arakan, Cotabato. And to be particular, dito kami sa may Marilog District, Arakan yapon, South Cotabato. And to be particular, dito kami papuntang Osambak Falls. And ito yung parang daan pababa papuntang falls. Okay, so time check, it's already seven oh five in the morning. And umalis kami ng Davao exactly five A M So at almost uh, at least mga dalawang oras kaming bumiyahe papunta dito mga boss. Okay? So this is my third time na makabalik dito mga boss. And kasama ko sina Jela Cochero, Tomyang Laagan, Makoyski T V, and Miko T V. Pagbuhat ng channel ko eh. And Yang Yang, ayan. So ayan mga boss, samahan nyo kami sa aming adventure ngayon papuntang Osambak Falls. I think meron kaming dalawang falls na pupuntahan. Ang target namin is tatlo, kung kaya. Kung hindi, dalawang falls lang muna. Okay?
Your thread and your needle, you stitch up a lot of torn hearts.
Alright mga boss, so since ang uh, daan pa baba papuntang Osambak Falls is medyo lapok na jud kay siya. <clears throat> Eh nag-offer naman si Kuya na diri na lang ibutang ang mga motor, and then ito na magandang bahay ito mga boss. Eh nindot pud nga payag-payag. Okay, salamat po Kuya sa pabilin. Di na mo sa atin. Di lang video sa atin kinitago man. Okay, so baktason na lang na padulong Osambak Falls, mga twenty minuto siguro panaog. Fights na. Okay?
Easy to love. If you were ice cream, I'd
At eto nga, kami ay nag-umpisa ng naglakad patungong Osambak Falls at meron kaming napansin at medyo nade-develop na po ang daan papuntang falls. Grabe mga boss. Yung unang pagpunta ko dito, wala pa masyadong mga ganito mga resort. Ayan o. Grabe. Ang hindi lang nagbago dito mga boss, ito yung daan. Grabe, sobrang maputik.
Sobra kalapok. Pero ingon sa kato si ni Kuya Abner, ginasugdan na daw simento dito sa ubos, so padulong pasaka na diri. Soon, masemento ni diri, daghan na kay tao mga anhin diri. Nindot kay mga balay.
If you were ice cream, I'd scoop you
Ito yung pangatlong beses na nakabalik ako dito sa Osambak Falls and ganito pa rin yung daan. Ang nag-iba lang, marami ng mga private na mga bahay. Ito yung good news mga boss. Ito yung sinasabi ko na ginasemento na nila. Oh. Ayan. So doon na siya maabot dito sa kanto. Ayan oh, cement. Ayan oh, sementado na. And agi ta diri. Ayan buntag. Agi lang oy. Laglamig kanyang pamahaw ba? Say hi sa vlog na to be, para makita mo sa YouTube. <laughs> Yun oh. Power. Agi lang mi. Maraming salamat sa inyo mga kuya at pinapaganda ninyo ang daan papuntang Osambak Falls. Alright, so nasa mga fifteen to twenty minutes lang na hike, maabot na nimo ni ang kani pinakasikat na Osambak Falls na signage diri mga boss. Ayan. You know. And tingnan mo yung three sixty view natin. Ayan, may view pa tayo doon. You know. Alright, so nanami diri mga boss. Hey. Sama sila mga boss. Oh. For the third time. Habang pababa kami sa Osambak Falls mga boss, meron na napansin, medyo matumal na ang mga guests na pumupunta dito kasi siguro mahirap yung daan kasi maputik. Ewan ko na lang kung matapos yung daan, siguradong dadami ulit yung guest ng Osambak Falls. Alright, so muna ang tubig karon diri sa Osambak Falls. Ayan, so yung main falls talaga niya doon sa baba, konti. And dito pwedeng maligo ligo dito mga boss. Oh. Maganda ito, Instagrammable siya dito mga boss. Kaya lang yung tubig natin medyo brownish siya kasi parating umuulan dito sa Marilog Arakan banda. Alright, so dati mga boss, uh, wala itong tulay na to. Ayan, wala lang siya. And then dati karon na na. And then model ni ang uh, murag caretaker si ate. Si pangalan mo ate?
Ah, Jennifer.
Jennifer, ayan. So, kung ano mo sa Osambak, Jennifer na bahala sa inyo. <laughs> Alright.
Alright, so andito na kami sa ano, mismo, yung Osambak Falls mismo. Ayan, nasa likod ko mga boss. Ayan. So, trivia lang, dati ito tinawag na Jordan Falls. And yun nga, pinalitan nila ang Osambak. At bakit Osambak? Kasi kung i-dissect natin or hihimay-himayin natin yung ibig sabihin ng Osambak. So, sa Bisaya pa, usa means deer. Bak is ambak. So, naidaghang deer dire na nag-aambak-ambak. So, Osambak. Yun yung tawag dito mga boss. Yun yung uh, parang trivia dito. Kaya siya tinawag na Osambak.
Truly amazing! Isa talaga ito sa may pagmamalaki ng Mindanao, specifically dito sa may Marilog District, itong Osambak Falls. Halina't imbitahan na natin ating mga barkada at mga mahal sa buhay at sabay-sabay nating tuklasin at mag-enjoy dito sa Osambak Falls. Nako, sobrang ganda dito mga boss.
Woo! Ligo na dire. <laughs> Ayan si Miko T V. Ayan o. <laughs> Tinatangay siya ng agos oh. Hindi, hindi makalapit. <laughs> Hindi makalapit. Dito. Jay Lacuachero! Bakonski T V! Dito! Oh, oh, stop, stop, stop. Stop, stop.
Nandito kami sa Yulid. Underground River. Nandito kami sa Yulid. Oh, guys. Ah, pasilong kami. Ang lakas ng ulan. Kaya sa ulan that's why. Sabi, bagyo. Lakas ng bagyo. Lakas. Dito muna kami dahil ang lakas ng bagyo. Oh, pasilong muna tayo. Pasilong. Woo, tambak ko. Ang lakas ng ulan. Grabe, grabe. Lakas ng ulan. Parang falls. Oh, lalom na.
널 보고 싶어 물이 흘렀어.
Lalom na, lalom.
아무 의미 없단 걸 알지만 너 홀로 깊은 밤을 보내게 될 때면 날 떠올려줄래. 난 괜찮아, 난 괜찮아. 내 여기에 널 기다려 기다려. 누군가 너를.
Alright, so tapos na kami dito sa Osambak Falls and we are now heading papuntang Torres Falls. So I, I think estimate na sa mga ten to fifteen minutes lang yung river trek papuntang Torres Falls. So, sumpay lang man sila. So, river trek lang kami pababa. Yan.
At eto na nga ang aming susunod na episode. Kailangan nyo itong abangan. Naku, napakagandang talon ng aming nadiskubre at aming napuntahan. Isa din ito sa pinagmamalaki ng Mindanao, specifically dito sa may Marilog District, ang Torres Falls. Dito lamang yan sa Boss Jerzon Vlog!